What up? Good morning. Good afternoon mga kabakyard. Dito na naman tayo sa ating gawain mga kabakyard. Diyan, nangunguha na naman tayo ng ano, yung kawayan na maliliit, ayan oh. Ito, naputol na natin to. Ayan oh. Putulin na natin to. Ah, medyo marami-rami na yung nakuha natin. Ayan oh, sa baba. Mga madala natin, mga kahit mga kinse piraso. Ayos na. Magandang hapon sa lahat ah, mga kabakyard. Ah, ako ay nagpapasalamat ulit pala sa sa lahat na sumuporta sa aking channel. Ah, maraming maraming salamat sa inyo. Ah, hindi ko kayo maisa-isa pero ako ay nagpapasalamat ng uh, taos puso. At ako'y nanalangin sa sa inyo, sa inyo kanya-kanyang pamilya. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At God bless sa inyong lahat. Saan man kayo sulok ng Pilipinas, saan sulok ng mundo. Ah, lagi tayong gabayan ng ating Panginoong Diyos. Ah, maraming salamat sa inyong suporta sa aking channel. Ah, thank you very much. Ah, sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, ah, hingin na naman ko ng suporta. Please subscribe at share at support na rin sa aking maliit na channel, Amel Backyard Vlogs. Andito na naman tayo sa ating araw-araw na hanap buhay. Andyan. Ayun, mamumutol na tayo. What up, what up? Dito lang natin ang ating cellphone. Sana hindi malaglag ito. Pe. Dito. Hanapan natin ng lagayan. Ayan. Ay, oh. Dahil naku po. Hindi pa nga nailagay ang cellphone natin. Nahulog na. <laughs> Dito. Siksik natin dyan. <laughs> Hindi tayo makakuha ng video. Dito. Dito natin ilalagay. Yan. Yan, may naputol na ako. Hihilain na natin to. Kahit-kahit lang. Sumabit.
Tibay. Ayaw sumama. Talagang ayaw. <laughs> Puputulin na lang natin to doon banda. Akyatin natin ng konti. Ah. Ayan, ayaw talaga ma... Ayaw mahila eh. Ito. Ayan, naputol na natin. Putol na, medyo